Marami may nagsasabi ang Canada is scam. Na-scam daw sila pagdating nila ng Canada. <laughs> Akala nila siguro pagdating nila ng Canada, maganda sa Canada na pag ganun-ganun lang, easy money na pinupulot lang ang pera. <laughs> Kaya nasasabi nila na scam ang Canada. <laughs> Hindi po.
Pa ng Sabado lagi? Ha? I-interview kita, papasok ka ng Sabado lagi. <laughs> May camera ka.
Ako. Hello.
<laughs> Lagi papasok Sabado. May food eh, oh. Oh. Free food. Oh.
Oo.
Ay, happy birthday.
Oh, linis lang kayo ngayon, oh.
Hindi ah. Tuloy tayo.
Si Dominic, pumunta ng kwan eh. Ng inverter.
Bakit?
Wala si kwan eh.
Dakol nagsasabi na ako daa maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma sa tigigibo ko na surat sana kikanta di akong gana sa indo makipagkupit.
Ayun, ayun, ayun. Ito na naman tayo, mga kaurag. Good morning, good morning, good morning sa mga taga-Canada. At good evening sa mga nasa Pilipinas o saan man kayong lupalop naroon. Magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat. Intro yata ni Kainag yun. <laughs> Okay, ito na naman tayo. Pasok tayo, Saturday ngayon, mga kaurag. Pasok tayo. Eh, tayo ngayon ang naka-schedule na papasok ng Sabado. Yung night shift. Pero umaga ka tayo papasok. Alas 8 ang time natin, mga kaurag. Ang oras ngayon ay alas 7. Ayan, alas 7:12 ang oras. Kaya magdaldalan muna tayo bago tayo pumasok. Kung napapansin nyo, mga kaurag, pag nagbablog ako, eh, nasa sasakyan ako, eh, parang nakasanayan na natin. Maliit lang naman ang ating hawak na camera. Naka DJI tayo. Na Osmo. Kaya hindi masyadong sagabal sa ating pagmamaneho. Eh, nakahawak pa rin tayo sa manibela at nakapokus tayo sa daan. Hindi tayo nakabibirang titingin-tingin, susulyap-sulyap lang sa camera, pero nakapokus tayo sa daan, mga kaurag. Para baka sabihin nyo, eh, bakit ganun si Kaurag? Lagi nagbablog eh, nakasakyan. Nasa loob ng sasakyan, nagdadrive. Di ba bawal yun? Oh. Bawal po talaga, mga <laughs> kaurag, eh, pasaway po tayo. <laughs> Pasaway ang inyong kaurag, kaya ganun. <laughs> Ayun, natapos din natin na ng isang linggo, pero may bonus po, may Sabado eh. Ito, may bonus tayo, may pasok tayong Sabado, kaya may bonus to.
Bali ngayon lang tong hanggang November lang to mga kaurag. Kasi request lang to ng may-ari ng company. Kasi mag-upgrade ng mga makina dun sa aming company na pinapasukan. Kaya nakiusap sila na kung pwedeng pasukan ng Sabado at para yung mga order ay magawa. Kasi this coming September o last week ng September, hindi natin alam, o bago pumasok ng November ay October, eh mayroon kaming shutdown na 1 week dahil nga ikakabit na yung dumating na makina. Then pagdating December, full month yun, isang buwan yung mga kaurag, wala kaming pasok dahil nga nag-upgrade nga ng makina, maraming papalitan at marami nang tinatanggal dun sa company namin ng mga ibang makina. Kaya nakikiusap sila na yun nga, pasukan ng Sabado. Pinaghahati-hati naman nila yon. Night shift tsaka day shift eh. Kaya kami ang schedule, mga night shift. Kaya kung kunti ang tulog natin, labas tayo ng alas 11. Ayun, nakatulog tayo, mga ano na. Siyempre, hindi naman tayo basta-basta makakatulog pagka natin galing bahay kasi ay galing trabaho. Pagdating natin sa bahay, tayo magmumuni-muni pa at bago maligo, yun, di ba? Maliligo pa. Pinakatulog na yung alas 2. <laughs> Alas 2 na tayo nakakatulog, mga kaurag. Tapos ngayon, gising tayo ng maaga, alas 5:30, gigising tayo dahil maghahatid pa tayo sa ating bunsong Uragon na napasok lang dito. Dito rin sa Airdrie. Eh, malapit na pinapasukan niya at hindi pa siya nakakapag-road test. Update ko lang kayo kasi kaya inahatid-hatid pa natin siya. Pag nakapag-road test na siya, gigising na siya ng maaga, siya nagagamit ang sasakyan na to kasi pagpasok niya at pag-uwi niya, siya na rin ang alas 12 naman siya uuwi, hindi pa tayo nakakaalis noon. Pag-uwi niya, tayo naman gagamit ng pasok. Pagagamitin muna natin siya ng sasakyan habang hindi pa siya nakakakuha. Kaya sinasanay na natin siya makaurag na magmaneho. Pag ginahatid natin, siya na nagmamaneho mga kaurag. Nagmamaneho na natin pag ginahatid natin. Hindi na tayo nagdadrive para masanay siya. Oh, nangungulangot pa si kaurag. Ang lintik na yan eh. Aga-aga eh. <laughs> Ayun. Ayun, doon na tayo sa ating topic, mga kaurag, about sa ating mga estudyante. Eh, yun nga, nakapaghatid na tayo sa ating estudyante ng Huwebes, Biyernes. Tayo ang tukas paghahatid. Hindi natin sila mabidyohan at talagang busy ang kanilang, hindi natin maistorbo kasi siyempre nahihiya pa si Kaurag na mag-approach na pwedeng videohan sila hanggang sa pagpasok doon sa estudyante, school. <laughs> Hayaan na natin, mga kaurag. Ayan. Oh, ngayon pala, yung aking topic ay tungkol dun sa ano, nagsasabi na ang Canada daw ay scam. Paano naging scam ang Canada? Di ba? Kasi may napanood akong isang vlog na scam daw ang Canada. Paano naging scam? Paliwanag nyo nga. <laughs> Eh, kasi mga kaurag, kaya sa kanila nasasabi nilang scam ang Canada. Kasi pag pumasok ka nga naman ng Canada, baba, nag-tourist ka ng Canada, nag-tour ka at dito sa Canada, at eh, gusto mo, ang balak mo lang naman eh, kaya ka nag-tour eh, para magtrabaho. Diba? Pero hindi ka nakakuha ng trabaho hanggang sa naubos ang iyong budget, di ba? Oh. Nahirapan ka magtrabaho. Di ba masabi mo talagang scam? Kasi naubos ang pera mo na hindi ka nakahanap ng trabaho. Kaya naman po hindi sila makahanap ng trabaho kasi mapili sila kung ano yung inalisan nila dun sa Pilipinas, kung anong position nila dun sa Pilipinas. Pagdating nila sa Canada, yun ang hinahanap nilang trabaho. Hindi po ganun. Dapat ginto. <laughs> Siyempre, simula ka ulit dito sa baba. Eh, simulan mo lang ulit ng ano, ng mababa. Huwag ka munang masyadong mag-expect na makukuha mo yung, kung bawa, manager ka dun sa Pilipinas. Pagdating mo dito sa Canada, ay gusto mo maging manager agad. Ay, hindi ho. Pwede na lang kung mag-upgrade ka ng iyong tinapos o kung ano man ang iyong tinapos, mag-upgrade ka, eh, yun. Makukuha mo kung ano yung position na gusto mo. Pero may mga sinuswerte naman, mga kaurag, yung mga magaling dito na nagtuturo, sinuswerte rin naman. Nakakakuha sila ng mga position na maganda. Siguro dahil nga rin sa kanilang mga tinapos o may makakilala sila dun sa company na pinasukan nila.
Napakaganda ng panahon, hindi ko lang maiikot ang aking camera. At tayo nagdadrive. Yung i-mustra ko na lang sa inyo kung ano yung sinasabi kong maganda. Yung fog, mga kaurag, nasa baba lang. Halos nandun lang sa damo. Hindi ko lang mabidyoan kasi tayo ay nagdadrive at makikita tayo ng mga kasabay natin. Kasi dito, mga kaurag, pag ano, mga ganon, pwede kang i-report na mga nasa likod mo o nasa harap mo na distracted driver ka kasi magamit ka ng cellphone o pwede ka mag-vlog o magsalita, magdadaldal ka rin kung nakapix yung camera mo. Nakapix naman po yung camera natin na nakakabit sa ating manibela, kaya nakapokus tayo, di ba? Nakapokus yan. Kaya balik tayo doon, mga kaurag, mga urag, mamaya-maya pala, mga kaurag, di tayo kukuha ng, dadalan tayo ng maraming apple ng ating kaibigan na si Angelito. Yeah, dadalan tayo ng mga pinitas niyang mansanas sa kanyang bakuran. Eh, lagi siya nagdadala, mga kaurag, at tayo inaano natin, ginagawa naman natin sa crab apple niya. Yung crab apple niya, mga kaurag, matamis. Hindi siya maasim, kaya masarap. Kaya ginujuice natin. Sinasalpak natin sa juicer. Talagang ang sarap. May baon nga ako, mga kadyo. May baon ako dito. Kaya hapon, baon din ako. Papakita ko sa inyo, mga kaurag. At magba-vlog tayo, magta-try tayo mag-vlog sa locker o sa lunch room. Wala namang gaano ngayong amo. Ang amo lang natin ngayon ay yung ating mabait na supervisor na si Joel at si Dan na ating manager. Sila lang ang mga bantay ngayon, mga kaurag. Kaya parehas Pilipino yung mga mabait dyan. Kaya baka pwede tayong mag-ano. Hindi naman tayo sa loob mag-vlog. Kaya magbibideo lang tayo ng kunting-kunti lang. Ngayon, scam daw ang Canada. Scam. Scam po yun sa hindi marunong gumamit ng kanilang mga, kasi nga, mga kaurag, kasi ganito talaga dito sa Canada. Aminin ko lang sa totoo lang, mga kaurag. Kami rin eh na masyadong ano dito sa pagpasok namin ng Canada kasi napakadali lang talaga po maghanap ng trabaho, napakadali lang talaga mangutang. Oh, talaga, mga kaurag, ang bilis po mangutang dito. Pero mo, wala pa akong isang buwan dito, nakakuha ko ng sasakyan na Tundra. Pero mo yun, Tundra. Nakamahal, mahal na sasakyan ng Toyota na pick-up truck. Wala sa Pilipinas noon. Nakakuha ko noon. Oh, pero nag-suffer ako talaga, mga kaurag, kasi sa pagbabayad.
Diba? Pagbabayad, hindi natin na ano, hanggang sa dumating na tuklasan natin ng kinuha natin sa sasakyan ay hinupugos-pugos lang pala ng ating naging ahente. Hindi sa atin nakapangalan. Masaklap pa, nakapangalan dun sa naggarantor sa akin. Eh, hindi siya ngayon makakuha ng bahay kasi nakasakay sa kanya yung halaga, yung total cost ng Tundra, nakasakay sa kanya, nasa pangalan niya. Kaya nabitawan natin yun, pag tayo nagpalit ng Chevrolet, ititrade in natin at nilagay na natin sa ating pangalan. Oo, mga kaurag. Para mawala doon sa pangalan ng ating hipag na gusto niyang kumuha ng bahay. Hindi niya makakuha dahil mayroon siyang sasakyan na napakamahal. Mahal na, nasa halagang nasa 70 o 60,000 mga kaurag. O, naakit tayo doon mga kaurag. Kaya nagsilbing aral sa atin yun. Kaya ito, nakamaliit na lang tayo sa sasakyan. Yung bang kaya na nating suportahan o kaya na natin bayaran ito. Hindi na tayo talagang magdo-double job o ano, kaya di ba? Kasi tatrabahuin mo talaga yun eh. Pag dadalawang trabaho ka talaga, paano ka makakapaghulog ng utang mo sa bahay, utang mo ng pambayad ng bahay, pambayad ng sasakyan, di ba? Hindi ka magdo-double job. Kaya gagawin mo talaga mga kaurag yun. Ito, ang gaganda ng mga sasakyan. Kung gagalingan mo lang talaga, pagtungtong mo ng Canada, makakabayad ka ng mga utang-utang mo sa paano ka pumasok ng Canada. Kung may mga utang ka na inutangan para makapunta ng Canada, diskarte mo munang bayaran yun para maging maluwag ka agad. Hindi po scam ang Canada. Nasa sayo na yan kung gusto mo maging scam ang buhay mo dito sa Canada. <laughs> Kaya huwag tayo maniniwala doon na scam daw ang Canada. Eh, hindi po yun totoo. Galingan mo lang, di ba? Diskarte lang na tayo eh, ganun lang. Tuloy ang buhay sa Canada. Sabi. <laughs> Di ba? Ganun lang. Tuloy lang po ang buhay. Kahit nasaan ka man, pag talagang hindi ka marunong gumamit ng pera at ikaw ay nagpaalipin sa pera, walang mangyayari sa iyo, kaurag. Di ba? Ay, tayo malawig na at mamaya-maya ulit mga kaurag at tayo nangangawit ng ating kamay. Mamaya ulit.
Oh? Papasok ka pa ng Sabado lagi? Ha? I-interview kita, papasok ka ng Sabado lagi? <laughs> May camera ka.
Ako, hello.
<laughs> Lagi papasok Sabado. May food eh, oh.
Nice na pagkain, no?
Oh. Free food.
Oo, birthday pa daw lang yata.
Oh.
Oo.
Oo, birthday, birthday, birthday.
Ah, happy birthday.
Oh, linis lang kayo ngayon, oh.
Linis pa ba kami?
Hindi ah. Tuloy tayo.
Hindi, kasi si Dominic pumunta ng kwan eh. Ng Kinder Joy.
Bakit?
Wala si kwan eh.
Good, how are you?
Wala si Amida.
Yan, oh. Oh. Dito tayo sa cake.
Si Malang parang ilaw yung buhok ko, gulo-gulo.
Sino?
Kasi,
Bagong gising pa lang.
Straight na straight ang buhok, parang walang gumalaw eh.
Eliza, oh, ikaw ah. Bakit gulo-gulo yan? Mahangin ba sa labas?
Walang gumalaw niya, no?
Wala, wala, wala.
Mahangin sa labas?
Kailangan maghanap ka na ng may gagalaw niyan.
Parang may
Magalaw.
Ah, ha?
bumatak eh.
Hindi naman ako maniniwala doon.
Oo nga, eh, nasa bulungan ako.
Hindi ako maniniwala doon. Di ba, Eliza? Ay, ko, puro matamis ito.
Tamis.
Pampataba lahat, no?
Puro matamis.
Ito na lang, ito Liberty. Gusto mo Liberty?
Lamang tiyan din yan.
Saan ka pa, oh, tamo, di ba? Kablog yan.
Uy, nagbablog ka pa yata?
Ah, oo. <laughs>
Hindi ako pa na sila mo.
Ito lang, okay na to.
Eh, kasama ka sa video ko.
Ayoko na strawberry.
Anong flavor niya?
Okay na itong banana.
Kaso, pwede na ito.
Vanilla. Sugar. Yeah, here.
Inuman na lang ng maraming tubig.
More.
Yogurt na lang ako.
No?
Dala mo na lang ng yogurt.
Sweet.
Sweet, yeah.
Yeah. Tama na yan. Lagay natin dito. At itago natin. Okay. Wow. Sabi niya, eh, saan ka pa?
May ano, may
Yan mga kaurag, tapos na ating maghapon. Umpisa tayo ng alas 8. Nag-out tayo ng alas 4:30. Yan, extra yun sa buong isang linggo. Mayroon tayong extra isang sa araw na Sabado. Ngayon September na to, meron na tayong isa. Sa September, dalawang Sabado pa lang ating papasukan. Nakakapagod, nakakapagod mga kaurag. Tapos din ang ating Sabado. Ay, bali isang araw lang ang ating pahinga. Bukas lang. Linggo lang mga kaurag. Ayan, dito ako dumaan sa likod kasi nag-gas tayo ulit sa Costco. Eh, bukas tayo eh babalik ng Calgary para magsimba. Sa Calgary tayo nagsisimba mga kaurag. Wala tayong makitang church dito sa Airdrie na katulad ng pinagsisimba natin sa Calgary.
Napakaganda ng panahon, napakainit na naman ngayon. Nung kanina umaga, ang lamig. Pero ngayon, eh, ano na, <laughs> mainit naman. Yun nga pala, balik tayo dun sa ating pinag-usapan kanina na marami may nagsasabi ang Canada is scam. Na-scam daw sila pagdating nila ng Canada. <laughs> Akala nila siguro pagdating nila ng Canada, maganda sa Canada na pag ganun-ganun lang, easy money na pinupulot lang ang pera. <laughs> Kaya nasasabi nila na scam ang Canada. <laughs> Hindi po ganun. Paghihirapan mo talaga. Talagang pagka hindi ka magaling dito sa Canada, ay, maraming bayarin dito, mga kaurag. Parang Pilipinas din to eh. Kasi mas maganda pa nga kung tutuusin sa Pilipinas, kung may sarili kang bahay, wala kang binabayarang bahay o mga milyar o gano'n o ano, tax. Dito, kailangan mo talaga dito magbayad ng tax, mga kaurag. Talagang ang ano dito, talagang babayaran mo yung wala kang, hindi ka makakaligtas sa tax dito. Kaya siguro sinasabi nila na scam. Pag dito, kailangan mong kumuha ng sasakyan o bumili ng sasakyan kasi ang mga trabaho dito eh malalayo. Minsan hindi inaabot ng mga bus. Di ba? Hindi katulad sa Pilipinas, maraming biyahe. Talagang sangkaterba ang biyahe, tricycle, jeep, o ano man, di ba? Dito hindi, bus talaga na sakyan mo. May mga taxi, mahal naman, di ba? Kaya pag talagang ano, kukuha ka ng sasakyan, kukuha ka ng bahay, at kung magaling-galing ka pang mangutang, kukuha ka ng credit card, oh, doon ka nababaon. Kaya nasasabi nila na scam ang Canada. <laughs> Akala kasi nila, ang sa Canada, ginapala at ginapiko lang ang pera. <laughs> Hindi nila talagang pinaghihirapan talaga dito, mga kaurag. Pinaghihirapan ng husto ang pera dito bago ka makakita ng magandang pagkakitaan. Talagang maghihirap ka sa ano. Talagang kahit saan naman talaga, di ba? Tatrabaho ka, kailangan mong trabahuin. Kung ano yung gusto mo, kung ano yung gusto mong mangyari sa buhay mo, pagtatrabahuan mo, di ba? Walang easy-easy. May mga easy money siguro na trabaho, o madadali, o di ba? Eh, swerte yan lang, di ba?
Kaya yung mga nagsasabing scam ang Canada, oh, kawawa naman kayo. Bakit nyo nasasabi yan? Sige po, tayo ay nalalaot na naman at hindi tayo naniniwala doon kasi tayo nasa Canada. Kung ano nga, sabi ko nga, kung ano iaasenso ng buhay mo ay nasa sayo. Diba? Kung gusto mo maghirap, maghirap ang buhay mo, nasa sayo. Kaya, kumbaga, tayo ay, ang ano natin ay tuloy lang ang buhay sa Canada. Kaya, ganun lang yun. Ito ang inyong lingkod. Inyong lingkod, mga kaurag, kahit pagod, nagba-vlog, kahit galing trabaho. Nandito na tayo sa ating homeland, pinakamagandang lugar ng Airtree. Yan, mga kaurag, ito ang inyong lingkod, Oragon. Diyos mabalos po. Maraming, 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 maraming salamat talaga. At sa mga naliligaw sa aking channel. Yung mga naliligaw, paki-like and share or comment po para makilala ko naman kayo. Diyos mabalos!